Yan na, harap.
Alam ko, mas pogi ako sa'yo. Nakikita niyo po ang daming-daming tao. Yan. Ayun o, sila ko yung viral na
Si Inday.
Oo, Inday.
Natakot.
Kapal ng mukha, natakot na tayo.
Harap kaya kayo din.
Mga artista tayo.
Harap kayo.
Ate, ate, ate.
Ba't hindi ka papasok? Ba't hindi ka papasok?
Matamad siya.
Ha?
Matamad siya. Sabi ano?
So nagkakating kayo?
Kapal ng mukha.
Dinadamay niyo lang lagi ako.
<laughs> Parang di naman. Sanay ka na, boy.
Wala mo kayo. So anong balak?
Hindi kasi wala kasi tayo teacher kaya ano, nakakapanood na
So anong balak niyo ngayon?
Ano? Wala, ano, hinintay niya mag-alis yung teacher.
Tumambay.
Nakikita mo yan, oh. Nakikita mo yan, SMC. Yan.
Ay.
Gumala. Masyado na expose. Wala mo lagi. Siguraduhin mo na picture niya.
Kaya po mga tao, nagkakagulo po sila sa campaign.
Sigasa, sigasa. Sigasa.
Reyna! Reyna!
Harap. Ano?
Na, hinanap ko na si Reyna. Para makita ko.
Bakit mo siya hinahanap?
Dahil namimiss ko na siya. Ilang years na ako hindi nakikita.
Kala ba si Madayana lang mahal mo?
Piliin mo.
Ay, mukhang ano, mukhang napaka... Parang si Reyna kasi iba. Si Diana is ano, oh, private.
Kaso nga lang, ano, uy, no. <laughs> Ayop ka, nagnarinig ko si Diana.
Hindi, sabihin mo na yung gusto mong sabihin.
Diana, alam ko, ano, masyado akong mahihain. Iyak na ako. Ewan ko, lagi mo ako nasasaktan.
Sabihin mo na yung hinaing mo ngayon. Malay mo, mahuli ka, di ba? Maunahan ka.
Hindi kasi siya, eh, sabi niya, ano, nandito naman ako, naghanap siya ng iba. Di ba napakasakit mo?
Hindi niya daw kasi maintindihan sa'yo kung mahal mo siya o hindi.
Hindi? Hindi niya ba nararamdaman? Wala, ano, manhid ba siya?
Ito,
Ha?
ikuha niya ba?
Parang hindi na mahalata. Parang hindi halata. <laughs>
Ano mukha mo, ikaw. Wala mo naman, nagmamalinis ka pa. Kaya na lang.
Huwag kang magbibigay ng pangalan dito tungkol sa love life ko. Ikaw lang dapat.
Ah.
Mamaya makita to ni ano, ni alam mo na.
Nino?
Ni ewan ko.
Abi?
Ay.